Ang mga Taong Gumagawa ng Movie sa Gubat na inatake ng malaking anaconda. Isang magkaibigan ang naisipang gawan ng remake ang paborito nilang movie nung bata sila na Anaconda. Nangutang sila, bumuo ng maliit na crew at nagrent nga sila ng totoong anaconda and dito na nga sila nagsimulang mag-shooting sa gitna nga ng gubat. Pero ayun lang, magkakaroon nga sila ng malaking problema nang matigok nga yung kaisa-isa nilang anaconda habang nagsushooting nga sila. Siyempre, anaconda yung movie na ginagawa nila and so kailangan talaga nila ng anaconda, <laughs> kaya naman, hahanap nga sila ng bagong anaconda. Dito na nga sila magpupunta doon sa may gubat, pero ayun lang, isang malaki at gutom na gutom na anaconda ang makakahanap sa kanila. Kaya naman sa mga susunod na oras, dito na nga sila takot na takot na magtatago kung saan dito nga nila kakailanganing makatakas at malabanan ito bago pa nga sila tuluyan na magawa ng movie tungkol sa isang malaking anaconda. Title ng movie, Anaconda. You know what I love pa about this film? Parte talaga to ng Anaconda franchise and basically yung part 1 noong 1997, movie talaga siya dito and hindi lang siya yung tinuloy lang na kwento. Basically yung Anaconda 1997, canon na movie nga lang siya dito and hindi to yung same na Anaconda na nilabanan nga nila dati. Sa trailer nga nito, medyo naalala ko yung King Kong nung 2005 ni Peter Jackson kasi gumagawa din ng movie doon si Jack Black sa gitna ng gubat, tapos inatake din siya ng malaking hayop. According online, action, comedy, and horror film to, pero most likely wala tong horror, but more on action, comedy, thriller yung film. Casting pa lang with Jack Black and Paul Rudd, alam nyo na kung ano yung style ng movie na to. Actually, hindi ko pa napapanood yung original movie na to pero naririnig-rinig ko lang and so kung magandahan siguro ako dito, baka panoorin ko na yung original. In terms of the comedy angle ng film, I think it would work naman din dahil nga doon sa casting and also, nakakatawa din naman yung story din mismo eh. Kasi nga 'di ba natigok nga yung tunay nilang anaconda, tapos hahanap nga sila ng pamalit, tapos doon na nga sila inatake ng totoong malaking anaconda. There's something <laughs> funny lang about that kind of story. Siguro sana lang mabalanse nila yung action, yung comedy, and yung thrilling moments ng film para mas gumanda lang din talaga yung movie. Na magamit nila na maayos yung mga anaconda to scare nga the audience, parang the same way kung paano ginagamit ng mga Jurassic movies yung mga dinosaurs nila. Siguro medyo I didn't like the trailer that much kasi masyado silang maraming ni-reveal na sana naglagay lang sila ng mystery nga doon sa mga mangyayari nga doon sa story kasi may mga moments na ni-reveal na nila and jokes din na sayang kasi naipakita na nila. Siguro sana meron silang alternate trailer displaying the more serious tone nga ng film and mas kalmado nga lang na I think would work better than this current trailer. Medyo nagmukha lang kasi siyang typical na action comedy movie this past few years and feeling ko mas madali lang tong ma-market if ipapakita din talaga nila yung mga horror elements and yung serious tone nga din ng movie. I also wish din na sana iba yung performance nila Paul Rudd and Jack Black nga dito kumpara sa mga past few films nga nila. Medyo nagiging same-same na nga lang yung mga acting nila na sayang lang din kasi nga magagaling naman silang actors pero ayun nga, nai-stuck na sila sa mga ganitong roles na okay naman pero I've seen them do better ganon. So ayun, sa US ang release nito December 25, pero for sure since may MMFF tayo, Baka early December to or baka next year na rin ipalabas natin. So yun lang naman, napanood nyo ba yung original na Anaconda? And kung papanoorin nyo ba ito? Comment nyo na lang. Yun lang. Thank you.